Guys, meron tayong iimbintuhin dito. Yung ilaw na ano, L E D light. Ganyan. Ganito siya. Oh. Madaling mapundi. Siguro lima yata yung bili namin pundi na lahat. Wala pa tayo sa isang linggo pundi na agad. Ito yung ano niya. Napupundi yung mga ilaw. Sobrang taas siguro ng ano, power. Kaya ano, in between natin, lagyan natin ng rechargeable na battery. Uh, gagawa tayo ng ano yung L E D na ano, yung pang backlight. Backlight ng battery. Lalagay natin. Kaya para magamit lang eh, wala, wa, ano lang eh. Gawin lang natin para pang gagawin natin ng emergency light, yung di battery na siya. Ayan o. Ba, umilaw na. Ayan o. Hindi na makita, sobrang liwanag eh. Ayan o. Paano ba? Hindi siya makita. Ayan o. Yung battery na siya ngayon, lalagyan natin ng ano, rechargeable na na battery. Kasi wala eh, dali nila mapundi. Pupundi agad yung ano eh, yung ganito. Kaya ano na lang, gagawin natin na para magamit man lang eh. Liwanag din naman eh. Pagka gabing-gabi na kaya maliwanag kasi dito sa labas, nasa labas kasi ako. Ayan o. Ayan o. Ipipix na lang natin yan para ano kung paano ilalagay dito. Kaya imbento lang kung mga ano ang gagawin habang walang tanggap tayo ngayon ng mga amplifier, mga appliances. Kaya atin lang pahapyawan yung mga ating mambabatas, congressman, senador. Pagtulong-tulungan nyo na, hindi yung nag, hindi kayo nagkakaisa eh. Meron na nga nag-iimbestiga eh, hindi nyo pa pagtulong-tulungan imbestigahan kung ano talaga ang totoo eh. May humaharang, lalo na ito si Lacson at saka si Sotto. Hindi malaman kung ano ang gagawin eh. Kung kakampihan ba si Marcoleta o kukontrahin, hindi malaman kung ano. Kaya Ano bang trabaho nila sa Senado? Dapat magtulong-tulong na sila dyan. Imbestigahan nila yan. Pagka alam mo, na, naisip nila na ganito, imbestigahan nila kung sino yung imbestigahan, hindi yung mal, sasabihin ng dalawa, si Sotto sa si Lacson, mali ang direksyon. Mal- mali na yung direksyon, kaya hindi pwede. Hindi ganito, ganyan. Kaya walang mangyayari kung ganyan eh. Ano bang trabaho niyo dyan sa Senado? Dapat magtulong-tulong kayo, lalo na yung kasi hindi natin masabi, kaya siguro kayo hindi sumasang-ayon sa kay Marcoleta, tapos gagawang-gawan pa nyo ng mga kung ano-anong mga issue. Dapat pagtulong-tulungan nyo na. Ayan naman trabaho ninyo, mag-imbestiga, di ba? Bakit hindi nyo pagtulungan pag-imbestiga? Bakit parang kontra pa kayo na iimbestigahan yung mga sangkot sa mga pagnanakaw eh? Parang gusto nyo ay wag, wag muna, wag ganito kasi mali ang ano, dapat ganito, ganyan. Dapat hindi ganun. Pagtulong-tulungan nyo lang kasi kaya nga kayo nandyan eh. Kayo ang binoto namin para gumawa ng batas at mag-imbestiga kung sino yung may mga kasalanan, tapos ganyan-ganyan kayo. Eh, wala, walang mangyayari. Walang mangyayari sa atin yan kasi ang mga judge, lalo na sa judge, sa ano, mga ano, yung mga namumulong, ayun pa yung nangunguna mag, magnakaw, eh paano tayo? Tapos may mag-iimbestiga naman eh, hindi magkaisa. Eh kasi, kaso eh, mali yung isa, hindi magkasundo. Bakit hindi niyo pagtulong-tulungan imbestigahan yung mga nagnanakaw? Bakit hindi niyo imbestigahan ng tuluyan? Lalo na si Lacson, si Sotto, eh, Sotto eh, magaling yan eh. Ngayon lang ako na ano na nagtataka bakit ganun eh. Eh, di malaman kung saan, saan siya tutungo eh. Ang trabaho nyo naman dyan sa Senado eh, dapat yun ang trabaho nyo, pag-imbestiga eh. Bakit hindi yung imbestigahan, hindi yung pagtulong-tulungan imbestigahan kung sino talaga ang salarin, kung sino talaga ang puno. Siguro, ewan ko kung ano ang masasabi ko sa inyo. Kasi madali lang naman ano eh. Sa isang katulad niya, sa isang grupo ng Senado, mayroong napa mayroong nagnanakaw, bakit hindi nyo imbestigahan ng maayos? Bakit hindi nyo pagtulong-tulungan? Eh, nagkukontrahan pa kayo, parang sasabihin mo pa, mali yung isa, mali ganito, mali ka, mali ganito. Yun ang ano eh, yun ang hindi natin maintindihan eh, kung bakit ganun. Kaya dapat, nandyan na kayo, pagtulong-tulungan nyo na yan. Kaya nakakahiya ang bansa natin eh. Sino yung mga pinuno, eh, yan pa yung mga nagnanakaw eh. Masaklap, yung mga nagnanakaw ng mga maliliit, yun ang ikukulong nyo. Pero yung mga trilyon-trilyon, bilyon-bilyon na ninanakaw, hindi yun maipakulong. Kasi may pera eh. Tinatapalan kasi yung mga nag-iimbestiga eh. Kaya yun ang dahilan eh. Kasi madali lang naman intindihin eh. Ayaw mo maimbestigahan kasi ano eh, may tapal eh. May tapal eh. Tinapalan kasi. Yun lang naman ang madaling ano dyan eh. Madaling sa salita eh. Kaya ayaw nyo pagtulong-tulungan imbestigahan yung mga magnanakaw dahil ano, mga ano kayo eh. Parang hindi malaman kung kakampi kayo doon sa nag-iimbestiga o ano eh. Kakampihan nyo yung iniimbestigahan eh. Kaya lalo na yun si ano eh, tagahanga pa naman ako dati ng Tito Vic and Joey eh. Ngayon parang na nalilihis na tayo eh. Dapat eh, pagtulong-tulungan, halimbawa naisip mo, ganito gawin, eh, pagtulong-tulungan nyo kasi kayo naman talaga nag-iimbestiga dyan. Bakit, ano bang, bakit nga ba nandiyan kayo kung hindi nyo pagtulong-tulungan yung mga magnanakaw, kung sino man yung mga magnanakaw. Kaya dapat pagtulong-tulungan nyo na yan. Huwag na kayong magdalawang isip, hindi yung magtutulakan kayo, mag kayo ang mismo nagtatalo-talo eh. Kaya sino yung mga matalino, yun ang mga ano eh. Tulad kay Marcoleta, nasabi ni Marcoleta ganito, ganito, ganyan. Um, eh, hindi nyo sasang-ayunan kasi mali ang direksyon. Ano bang gusto ng direksyon? Ano bang gustong ibig sabihin ng, ano bang gusto nyong direksyon? Direksyon naman talaga eh, imbestigahan yung mga magnanakaw, yung mga nangungurakot, yung mga, lalo na sa mga flood control eh, sino yung mga pinuno. Tinuro na nga ng mga kontraktor na sila ang mga pinuno eh. Hindi nyo pa naimbestigahan. Eh, bakit? Bakit hindi nyo imbestigahan? Bakit hindi nyo kasuhan? Kasi bakit? Alam niyo kung bakit?
Alam nyo na yan kung ano, bakit hindi nyo imbestigahan? Kung sino man yung meron nag-iimbestiga, sasabihin nyo mali ang direksyon. Kayo ba, tama ba ang direksyon nyo? Lalo na yung Sotto at saka si Lacson, tama ba ang direksyon nyo? Bakit sasabihin mo si Marcoleta, mali na ang direksyon kaya pinalitan nyo? Yun lang mahirap din eh. Kaya dapat pagtulong-tulungan nyo na. Nakakahiya na tayo mga Pilipino na babalita sa ibang bansa kung sino pa yung mga pinuno, kung sino pa yung mga nag-iimbestiga, yung batas, yung pa yung mga magnanakaw. Kaya nakakahiya na tayo.